Guys, luluto tayo ng biko. Ay nako. Malaking talyasi yan guys. Haluin lang natin siya guys. Medyo mahirap siyang haluin guys kasi gawa ng malagkit na siya maigi. Sobrang lagkit na yung ating biko. Ang laki na ng ating sandok na ginamit guys para mabilis siyang haluin. Talyasi ko lang yan hinal, ano guys, sinalang. Pati yung ano guys, umiikot na rin yung ating kalan. So may susunod natin yung ano guys. Yan, kain tayo guys. Ito na ating biko. Lalagay tayo guys sa ating bilao guys. Ayan, nilagyan natin siya ng dahon ng saging. Siya guys. Bali dalawang bilao ang nagawa natin guys. Tapos may sobra pa siya guys. Ayan. Tapos kuha tayo guys ng gunting. Kasi yung gunting guys is gagamitin natin pang design sa gilid-gilid niya guys. Yan, dadalhin natin sa lamesa guys. Ating biko. So ayan guys, dalawang bilao yung ating nagawa guys sa biko. Ayan. Asukal pang mabuo-buo sa gitna guys. So ayan guys, yung ating paligid guys is tatanggalin natin. Guguntingin lang natin yung dahon ng saging guys. Ayan, ganyan lang gagawin natin guys. Para hindi siya sobra. Pangit kasi guys pag sobra yung dahon ng saging. Ayan, tatanggalin lang natin palibot guys. Yan ang gagawin natin. Para at least kasi ayan, maganda-ganda na yung itsura niya kumpara kanina. Tapos ganyan din gagawin natin sa isa pa diyan guys. Tanggalin lang natin yung mga sumobra. Palibot. Para yan ay guys, ay gumanda-ganda naman yung dahon ng saging. Ayan guys, tatanggal natin yung palibot. Yan, ating palibot na dahon. Yan natin matanggal. So naman natin guys yung, yung isa kasi tapos na itong isa guys. Yan, gugupitin lang natin guys yung palibot niyan. Yan, ikutin lang natin guys para matanggal din natin yung kabilaan. Yan. So mamaya guys, lalagyan natin siya ng guhit-guhit. Slice natin mamaya guys. Ayan. Ikot natin ulit yung ating bilao.
Ayan siya guys. So, ang nagamit natin, natin dito guys is limang kilong malagkit guys ang ating ginamit. Tapos dalawang gata guys na malalaki. Saka ano guys, saka asukal guys na isang kilo kalahati. Yan lang guys. Thank you for watching. Tapon lang natin natin pinagtanggalan.